Yan, mga pinsan ko, mga gala. Nung nasa lanta ng bagyo guys, oh. Yan na ang nangyari. Ang daming kahoy ng mga napadpad. Sa tabi ng lawa. Marami pa rin dumi oh, nasa gitna. Ang dami pa rin dumi oh, nasa gitna ng tubig. Ay, may mga unggoy akong kasama guys. Madumi pa yung lawa. Tumaas talaga yung tubig.
Sobra. Kilala pa tayo. Kilala pa tayo.
Kaya nga.
SK yung
Mga pinsan ko, mga bulok oh. <laughs> May unggoy akong kasama oh. Yan. Diba? Lalo na to. <coughs> Guys, ito yung ano, subscribe nyo. Nag-vlogger din to.
Hiram tayo nun, no?
Ako'y maglilinis.
Matanggal din pala bubong dito.
Ala, nahulog! Lug! Viral agad.
Ayan, taas ng tubig oh.
Ala, nahulog!
Tumbay ang puno.
Meow, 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 meow.
May unggoy. Yan ang unggoy yan guys.
<laughs> Kaya nga. Tara, siomay. Siomay yan sa Taliban.
Ang dami siguro ng tilapia ngayon.
Ay, Jay, ikaw liligo ka ka. Liligo ka?
Ay?
Tol, ligo tayo.
Ay, oh, mga isang buwan niyang hindi naligo. Ngayon lang naligo. Ay.
Putang ina, nagdumi agad oh.
Pangit ng camera.
Mga pinsan ko yan guys na ngayon, mga naligaw dito sa Balete. May namamangka guys, oh. Maraming tilapia ngayon.
Nasaan ba ang ano na to?
Ano, kayong dalawa, di kayo maliligo? Bakit? Mga kambing siguro itong dalawang to.
Wala kaming ano?
<laughs>
May kambing tayong kasama.
Nasaan yung ano nito?
Ay, oh, ang dalawa, oh.
Tara na lang tayo magtampisaw. Ay, brief!
Tara.
Missing brief!
Brief.
Mga mangyang naligaw sa ano? <laughs> Naligaw sa...
Hoy! Yung brief mo nahulog!
Ay! Sino naglaglag? Putek na wala na akong susuotin.
<laughs>
Oh, kayos niyo. Oy! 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 Alihon. Ate! Oh, kikita mo yung
Yeah, maglinis kayo.
Dito, dali!
Ito, dali, lulublob tayo dito, dali.
Ay, baka kayo madulas tayo, ha?
Rick, yung sa gisi. Sa gisi ah. Lagi siya? Oh, sure, saging ano.
Yan, tang ina, yan na, malaki na yan, kaya na kayo yan.
Oh, yan, dito rin. Ay, may isang ari, boy. Boy, tinabinir ha? May isang eh.
Ay, oh, ang dalawa, oh.
Yan.
Ano ginagawa nyo?
Naliligo po kami. Kami po'y mga mangka sa Taal.
Ah, akala ko nagkakape.
Pupunta na kami sa taas.
Aray, bangka, guys.
Bagay na, aroy. Yawa ka. Tuloy man.
Ay, oh, diba? Mga ngayon lang yan naligo, guys. Saka, basa tayo sa tricycle.
Yan.
Tanga naman tong isang are.
Diretso din yan.
Ay, oh.
Nagtapon ng kahoy. Nadulas.
Kasi ang dalawang to ayaw maligo. Kambing yata to.
Tama. Ligong-ligo na yan. Napigil lang.